Po Martes na ito.
Samahan niyo po kami.
Wala akong kakalas mga kapuso. Pero bago yan, meron ako tayo makakausap. Usapin ito ng nag-collapse na tulay sa Isabela.
Yan.
Alas otso nuwebe na ho ng umaga, radyo na.
T V pa.
Laban ng fake news.
Dapat totoo.
Engineer Alberto Cañete, original designer po ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, nasa ating pong linya sa mga oras na ito. Engineer Cañete, sir, uh, magandang umaga po sa inyo. Si Orly and si Weng po ito sa Radyo na T V pa. Good morning po.
Good morning po, Engineer.
Hello, good morning, uh, Orly and Weng at sa inyong mga tagapakinig.
Mm-mm.
Engineer, uh, bahagi ho ba kayo nito at ano po participation ninyo? Nag-design, uh, nag- nagdisenyo, gumawa o pati sa pag-construct?
Ako ay ano, uh, original designer noong twenty twelve.
Designer.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, ano ako, uh, team yan ng ano ng in, ng designers, ng engineers.
Mm-hmm.
Pero ako yung basically yung bridge structural engineer. So ako nag-concept ng mga arko, ng ano. So akin yung ano, yung design ng ng lahat ng structural niyan. And yun, uh, twenty twelve pa yan dinesign ko. At lumang luma, lumang code pa ginamit ko nineteen ninety-seven.
twenty twelve, nagkaroon po ng... Mm-hmm.
Inabot siya ng twenty fifteen na code.
Mm-hmm.
Nung by the time na pina-implement nila na yung twenty fifteen na code, by twenty seventeen, walo pa lang sa dose na arko na dinesign ko ang natatapos.
Mm-hmm.
So, pag ano, binuo na yung, kasi isang kilometro yung ano eh, yung pitong sixty meters na arches, ano lang yan, seven, seven, seven twenty, seven twenty lang yung dinesign ko.
Yeah, nine hundred nine, nine hundred ninety meters. Oo, almost one thousand.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
seven hundred twenty lang.
Okay.
So, mga one kilometer yung floodplain niyan. So, yung kadugtong niyan, bagong code na. So, hindi pwedeng yung luma ko na dinesign, kailangan i-upgrade.
Mm-hmm.
Yung bumagsak, yung nag- yung nag-collapse na part, uh, bahagi ba yun ng inyong design, engineer?
So, nag, ano, dinesign ko yung buong do, ano, dose lahat.
Ay, yung buong dose. Okay.
Okay.
So, yung...
So, nung nabago na yung code, kayo na rin po yung nag-akma sa bagong code ng disenyo ninyo?
Iba ang hinaya nila na consultant. Ah, uh,
Hindi na po kayo nung nagbago na ng code?
hindi na ako yung nag-upgrade ng ano, ng design base sa bagong code.
Mm-mm.
Dahil parang hiwalay na na bidding yun eh, para sa pag-design.
Mm-mm. Pero hindi na po kayo, hindi po kayo na-consult nung bagong uh, kontra, na designer?
Iba nanalo. Ah, uh, kailangan nila akong i-consult kasi
Okay.
Ayun.
ano, Kasi kapag may binago, pag may binago sila sa design ko,
Kayo ang designer lang.
Mm-mm.
ano, ah, kailangan i-consult nila ako. Kaya nung ginawa nila, parang yung mga design nila, ano, ah, parang nagpaalam sila sa akin
Ak- akma sa'yo. Oo, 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 okay.
Okay. Pero
na gano'n, nagpaalam, kaya pumirma din ako sa mga plano nila na ano, na
Bakit ganun? Uh, engineer, bakit ganun? Eh, total, kayo naman nag-design. Bakit hindi yung kompletong...
hindi na sa inyo pinatapos kahit nung nagbago na yung code.
Oo.
kasi ano, bidding, bidding kasi ang ano eh, ah, artificial, ano, ano, com, ano, competitive bidding yung ano, yung design.
Okay.
So yung design ng twenty twelve, bidding siya. So nanalo yung grupo, yung isang grupo.
Ninyo. Mm-hmm.
Tapos actually yung mga consulting firms na nga nag-ano eh, pagkatapos pag nakuha nila yung project, kukuha sila ng bridge engineer. Kumbaga no, on call kami mga ano eh, mga consultant.
Mm-mm.
Uh, normal ba?
So tinawa ano, hinire ako ng ano.
Normal. Oh, normal ba yung ganyan, engineer? Kasi, pasensya na kayo.
Oo, kasi mahal ka, mahal.
Limitado, limitado kasi ang kaalaman namin eh. Dahil pag, pag may mga...
Mahal kasi kaming mga ano, mga special, ako kasi specialist ako eh.
Oo. Okay.
Ah, ano, ang specialty ko talaga, ano, yung mga tulay na struktura. Kasi nag, nag-postgraduate ako sa States. Nang may master's degree ako ng structural engineering sa States.
Mm-hmm.
Mm, uh, nakaka...
Yun, ano. So, specialista talaga ako.
Okay.
So, Engineer Cañete, linawin ko lang po. Merong nanalo ng bidding doon sa unang base ng nung eh, disenyo na ikaw po yung kinuha na, des- na nag-design.
Oo.
Tama po. Ngayon, nagkaroon ng bagong bidding para doon sa inekma na sa bagong code, yung tulay, may nagbidding ulit, iba na nakakuhang kontratista, iba ng consultant ang kinuha nila.
Oo, yes. Oo. Hindi, consulting firm. Iba na yung consulting firm na nanalo.
Yeah. I- iba na po ang nanalo. So, hindi na po ikaw ang kinuha nila. Iba na yung dis- nag-design nung huling bahagi po ng tulay.
Hindi na.
Tama po.
Yes.
Pero
Pero pinagpaalam nila sa akin.
base doon sa pag-aaral ninyo sa disenyo nila, akma naman po doon sa nauna ninyong disenyo o malaki ang pagkakaiba?
Ah, malaki ang pagkakaiba sa earthquake, sa seismic. Mga fifty percent ang itinaas ng ano ng earthquake force sa so sa lindol. Tapos sa ano sa truck, yung mga bigat ng truck, ano, sa vehicular load, ah, tumaas ng ano, tumaas ng bahagya.
Ano po yung tumaas ng bagay?
So,
Ano pong ibig sabihin niyo doon?
ah, siguro mga almost ah, siguro tumaas ng mga twenty percent yung ano, yung mga truck.
Okay.
Yung bigat po, yung tonnage, ika nga ng pwedeng dumaan. Tama po ba?
Oo.
Sa madaling, sa madaling salita, ito sinisimple ho namin kasi para mas maunawaan ng mga hindi pamilyar sa architecture and design.
Mm-mm. Yes.
Ibig sabihin, nung mula nung inyo yung kinonsepto, uh, nagkaroon ng pagbabago, yung pagbabago, mas nag-improve siya.
Ah,
Mas naging, uh, mas, mas naging mataas ang pamantayan niya para yung mga pwedeng dumaan dyan, eh pwede yung mas mabigat pa o mas malaki pa sasakyan.
yes, oo.
Ganun po ba yung engineer?
Hindi, ang pinagkaiba is more, um, yung pa rin yung truck na ginamit, pero doon sa sitwasyon na mapuno ng traffic yung ano, yung tulay.
Ah...
Ah.
Pero pag puno na siya, ma- maliliit na ng sasakyan yung ano, magagana kotse, van, bus, o mga truck na walang laman. Yun na yung ano, yun na yung sitwasyon.
Mm.
Pero isang mabigat pa rin na truck ang ano,
Mm. Ang dumaan.
ang naka-design, ang din naka-design sa bagong code.
Ah.
Okay, nung ginagawa ho ba ito, nababantayan niyo ho ba ito, engineer? Nasusubaybayan niyo ho ba kung paano ito? Lalo, lalo, na, lalo na yung specifications ng mga ng mga klase ng bakal, ng
In
Mm-mm.
semento, at nung, lalo, lalo na yung foundation po nito, yung mga
ah uh,
Tsaka yung ano,
dalawang nasa ilalim po nito, mga, mga
ang
yung klase ng semento na ginamit, yan.
poste-poste sa ilalim po nito. Mm-hmm.
yeah. Ah, magandang tanong 'yan. Ang polisiya ng D P W H, lalo na sa mga tulay, is kung sino yung nagde-design, hindi siya involved sa construction. Ah, uh, so dyan sa tulay na yan, kinonsulta lang, kinonsulta lang ako nung nagka-problema, saka o kaya pag may mga komplikado na ano, kasi komplikado yung tulay na yan eh. Pag may mga komplikado na kailangan ng expert advice.
Bakit niyo po nasabing komplikado yung tulay, engineer?
Dahil yung makikita niyo yung mga karaniwan na tulay na ano na dinidesign niyo, may mga suporta lang tayo, tawag namin doon substructures.
Mm.
Tapos yung pinapatong lang yung daanan or tawag namin superstructure, patong ka lang ng patong.
Mm-mm.
Ah, medyo madaling gawin yon kahit na ordinaryo na ano na mga engineers, pwede nilang i-supervise yung construction. Yung sa akin kasi arko eh. Kaya yung arko na yan, hindi mo pwedeng putulin yung arko habang nagko-construct ka sa, kasi sumisipa yan ano eh, sideways.
Mm-hmm.
So, kailangan tama yung methodology mo. Kailangan ano. So, sa madalit sabi, ang nagbantay niyan is ano, D P W H Region two sa construction.
Mm. Yung pong, yung pong factor na pwedeng lumu-, lum-, yung lambot ng lupa sa ilalim ng tulay. Siyempre considered yun, engineer.
Well, oo, oh, pero walang problema ang mga pundasyon niyan.
Ah, dahil?
Hindi, sa doon sa mga insidente sa ano, walang walang kinalaman yung mga pundasyon.
So hindi bumigay dahil mahina yung pundasyon doon sa portion, especially doon sa portion na bumagsak.
Oh, yung ano, yung super yung superstructure yung ano, yung nakapatong, yung ano, yung binibitbit ng arko, yun yung naputol.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Actually, yung connection nung ano, nung hanger, hanger tawag namin doon, yung solid na mga ano na parang oh, solid na bakal na bilog.
Yun ang bumigay. Sa nakikita niyong, yes, sa, sa pangyayaring yan at engineer, anong tingin ninyo na naging kahinaan ng tulay?
Yun, yung connection ang uh, bumigay. Pero
Bakit bumagsak?
ah uh, walang uh, ako ano, ang inaano ko is magkaroon ng forensic engineering investigation. Pero ako malaka, malaki ang tiwala ko na walang problema sa design.
Mm.
Masasabi ko rin na ano, okay yung construction kasi kilala at ano, marami ng tulay ginawa ng contractor, yung R D I Construction.
Ay, nasaan po ang problema?
So,
Bakit bumagsak? Kung sa design at saka sa construction ay walang problema, ika nyo.
oh, ayan, magandang tanong yan. At yun ang gusto kong madiin na maha- mahalagang issue, overloading. Ang dinesign namin, ang di, oh, ang dinesign namin kasi, may sinusunod kaming bridge code eh.
So sa truck pa rin tayo.
Okay.
Ang dinidi, ang dinesign namin is na ako, uh, sa bridge code is ano, twenty-six tons na ano na truck. Kaya nagpalabas yung ano, yung D P W H ng department order na lalagyan ng signboard ng ano lahat ng mga tulay sa Pilipinas na yung six-wheeler na truck seventeen tons, yung uh, ten-wheeler twenty-seven tons, tapos yung eighteen-wheeler ano uh, thirty-eight tons. So naka-design yan sa ganyan yung tulay namin. Pero dapat wag lalagpas doon. Kasi pag ganon, delikado.
Mm-hmm.
Ang na-report is mga one hundred two tons daw yung dumaan. So malayong malayo na siya doon sa twenty-seven tons. Pareho siya ng makukumpara yung truck na ano na nandun sa tulay na bumagsak na span na ano na na sa ten-wheeler sa twenty-seven tons.
Mm.
Malayo na yung one hundred two tons.
one hundred two tons.
Malayo nga naman.
Pero
Pero,
Oh, although
pagkakaalam ko, pero pag, pag-aalam ko yung truck na yun, one hundred two tons ba bigat nun,
oo.
oh, nag ne, nire, oh,
uh, engineer? Parang parang napaka na, aandar pa ba yung <laughs> bigat nun? one
May,
nire, ne, nirefute yun nung ano, nung trucker, tinimbang daw nila nasa kulang-kulang seventy tons lang daw, hindi
hundred two tons. Uh,
Mhm.
daw abot tayo sa daan. Pero yung <laughs> seventy tons, malayo pa rin yun sa
Sobra pa rin, sobra pa rin niya.
Malayo sa twenty-seven.
Uh.
twenty-seven tons na ginagamit namin sa design.
Mm.
Correct. Mm.
Yung nga po, yung nga po. Anyway, um, yung, yung overloading talagang malaking problema natin yan. Hindi lang sa mga tulay, pati sa mga kalsada, engineer.
Mm. Totoo yan.
Pero, pe, oh, pero bukod doon,
Yan, yan, yan ang gusto kong idiin. Yung mga ano natin, Manila South Road, Cagayan Valley Road, Manila North Road, Maharlika Highway.
agree po ako doon. Tama po yun.
Pag maraming dumadaan na truck, asahan mo, buwan lang yung ano, yung yung konkreto mo,
Yung sira. Mhm.
Ah, okay.
ano, yung mga konkreto mo.
Pero ito, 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 maputol ko lang kay engineer, ah, uh, para baka makaligtaan ko lang kasi. Bibigyan ko ng pagkakataon mag-explain dahil itong design mahaba, sa kayo na mismo nagsabi, mahaba itong tulay nito. So sa ganitong kahaba, kailangan bukod doon sa foundation sa ilalim, meron din, in, in, narinig ko lang naman ito, hindi naman kasi ako engineer.
Mm.
Hindi, eh, ma, bukod sa foundation sa ilalim, matitibay. Pati yung mga cable suspension nito dapat matatatag. Ma, parang style George Washington Bridge,
O,
Mm.
parang style uh, yes, yung ano Marcelo Fernan Bridge dito sa atin sa Cebu.
San Francisco Bridge. Ah, sa local, yes.
o,
Uh, na merong mga ma, mga poste sa gitna at yung poste yun yung nagdi-distribute ng weight using uh, cables para may support sa ilalim, may support din sa ibabaw.
Pero, mm.
Anong reaction niyo doon, engineer?
ah, tama yun. Ano, sa totoo lang, kaya ako confident sa design ko kasi hindi ako nagsasagad ng design. Ang design ko, laging may pasobra yan. Kaya lang, yung pasobra ko, minsan ten percent lang, minsan, ano lang, uh, fifty, ano, sagad ko nga dyan sa connection, saka sa mga ano, halos, ano, ano halos kalahati o almost fifty percent.
Mm. Kasi ito nakikita namin sa ito nakikita uh,
Pero ubos, ubos lahat yun pag seventy tons ang dumaan, tapos twenty-seven tons lang ang design mo.
Mhm.
ito nga nakikita namin kasi, ano, ano ba tong kable uh, mula doon sa arc papunta sa may pinaka-kalsada? Pina, solid, uh, uh, reliable na yan ma, kahit ma nakikita ko.
Solid, solid siya, solid siya na rod. Tapos yan, over, over design. Over design ko ako dyan eh. Mga times twelve yung over design ko dyan. So, walang bumigay na rod. Yung connection ang bumigay.
Mm.
Yung mga tornilyo siguro naputol. Pero, nasasabi ko na ano, maganda yung pagka-construct. Magand- walang problema yung design. Kasi, dose na arko yan eh. Galing siya sa Santa Maria side, nakadaan na siya ng siyam doon sa pansampu na arko.
Doon siya bumigay. Mm-hmm.
Parang may bumigay na isang connection. At isang connection lang ang bumigay, kahit dis- over-design ko siya ng fifty porsyento, kung triple naman yung ano, o ang dumaan, then ano, then
Mm.
Uh-uh.
Eh di yun na, yun na sinasabi.
ano na yun, uh, domino effect na yun. Pag may putol na isa, domino effect, putol, mapuputol sunod-sunod yung iba.
Mm. Pero ito ang puto lang, yung ikasampu.
Y- ang bumagsak na span is yung ikasampu.
Oo.
Nakadaan yung dalawang truck doon sa ano, doon sa siyam.
Oo. Yun yung pong portion na yun.
Saka doon sa ano, panglabing isa saka pang labindalawa, nakadaan yung ano, yung naunang truck.
Mm. Yun ang kailangan ng, for, sabi niyo nga kanina, kailangan ng forensic engineer para
Oo.
Mm-mm.
malaman kung ano. Pati dyan yung klase ng semento, masusuri ba dyan yung mga P S A, P S A kung tawagin?
Oo.
Tsaka yung mix, mix design ng semento.
Oo, pero kahit na kahit na ano, kahit na maayos ang pagkagawa, ah, uh, kung sobra-sobra yung load, triple siya kunyari sa ginamit sa design
Pati yung bakal.
Mm-mm. Mm-mm.
at yung pinagbasihan sa pag-construct, then maninilikado yung ano. Doon sa, uh, unfortunately, ang, ang nakakalungkot dito, doon sa labindalawang arko ko, may isang bumigay.
Mm-mm.
Okay.
Yun. Pero kaya subok, nasubukan na matibay yung pagka-construct, pagka-construct niya, matibay din yung pagka-design niya.
Uh, uh, anyway, uh,
Meron lang bumigay doon sa ikasampu. O engineer, magkakaroon po ng investigation ngayon dyan ng mga...
Because,
pinahanap po kayo ng Pangulo.
yeah.
Uh, na nakapunta na ho, nakabisita na ho ba kayo sa Malacanang?
Yes, pin... <laughs> Kayo daw po ang dapat tanungin dyan, sabi ng presidente.
Ako naman eh, ano, nana na, ano, actually, ang mga ganyan kasi nagre-refrain kami dapat ng ano, dapat may impartial na mag-iimbestiga.
Mm-hmm.
Tapos pag na, ano na, pag na may natapos na yung investigation, then doon na, ano, doon na dapat mag, ano, ng conclusion or statement ng ano.
Mm-hmm.
Ah, uh, mahirap mong yung premature. Saka ano, mas maganda kung third party yung sinasabi ni Secretary Bonoan na ano, ano, yeah, oo.
Mm-hmm. Na mag-iimbestiga. Mm-hmm. Okay.
Kasi ano, ginagalang ko yan si Secretary Bonoan, kilala ko siya. Ah, magaling na ano yan, na engineer.
Mm-hmm.
Engineer, okay, maraming salamat po sa inyong binigay ng pagkakataon po.
Alright. Engineer, thank you, ha.
Salamat po, uh, Engineer Cañete, sir.
Okay.
Good morning, sir.
Siya po ang uh, original designer ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, Engineer Alberto Cañete, ang inyo
Yeah.
Mm-hmm.
pong napakinggan.